Hi! Hello everyone! Where's Tali? Ayun, hi! Andito kami ngayon sa Yoloco, sa may bandang Penrith. At dahil full birthday ni Leon, ay andito yung birthday party celebration niya sa may Yoloco. Papakita ko sa inyo. Ayan yung Yoloco.
Happy birthday, you, you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way. Happy birthday! You shine like the morning sun. Here's to joy, love, and laughter, and a year full of fun. You've touched so many hearts with your kindness and your grace, a true light in the darkness.
Mga makulista, dito pala sa Yoloco ay dito pwede kang mag kids birthday party habang yung mga parents ay kumakain. Bali one thousand square meter yung playground nila dito na pwede nilang paglaruan. Kaya napakaganda ito kapag gusto mong ma-enjoy yung pagkain mo habang naglalaro yung mga bata. At saka yung paligid niya, ito may zone bowling, tapos may pizza din doon. So marami ring ano, ah, available na parking area dito. Ayan o, marami rin. So pasok tayo sa loob mga makulista. Ito ang bubungad sa inyo dito. Ayan o. Hello, Sia. Oh, dito na pala kayo eh.
Ako may pa-birthday!
Oo nga, asan si Jan?
Wala pa nga eh.
Wala pa?
Wala pa.
O, bayaran mo na. Ha? Eh, ilan ba yung pina-reserve mo dyan?
Ah, hindi kasi may trabaho ako eh. Sabi ni Mimi, alas dose yung ono. Eh, di akala ko nga late na ako eh.
Oh, twelve thirty.
twelve thirty pala, Marius.
Say hi guys! Did you enjoy your Yoloco birthday party with Kuya Leon? Yeah, daming jumping castle, grabe. Tapos, bali three hours kaming nagano dun eh, naglaro sa playground.
Almost, ano, two, three hours and a half.
Oo.
Kasi di ba twelve thirty tayo dumating?
Oo, nag-start kami twelve thirty. Hindi, three hours lang, twelve thirty to three thirty kami natapos. Pero the most important is nag-enjoy yung mga bata. Grabe yung playground talaga kanina. Talagang tumbling sila ng tumbling. Tapos yung food na <clears throat> inihanda nila doon ay Mexican food. May mga quesadilla, di ba? Tapos may mga wrap din. Yun, mga Mexican food. So kung mahilig ka sa Mexican food, sa Yoloco ka pumunta habang naglalaro yung mga bata. Pwede ka nang ano, mag-order ng food. Tapos yung sa boat, Mayroon silang boat party. Nakahiwalay yung ano ng mga ano mga bata. Doon sila kumain. Mayroong pizza. Grabe si Tali yung cheese pizza tsaka si Isaiah. Talagang binanatan nila. Tapos yung chips. Tapos yung cake. Kasi nga ano, hindi pa dumarating yung pizza at saka chips nila. Yung cake na dala ni Ate Ay, yung cupcake. Talagang at saka brownies. Talagang ano, yun ang tinira nila Tali tsaka Isaiah. Grabe. So, pauwi na kami ngayon. Andito kami ngayon sa M four. Ayan, takbo namin ay one hundred ten. Napakaluwang ng daan dito. So, hanggang dyan lang guys. Say bye everyone. Archer! Move! Yeah, it's not allowed there. Move!